Welcome kapatid sa Free Gabay sa Pagdasal course, at dito ako nga magtuturo sa kung ano ang pagdasal, ano ang iba't ibang mga bahagi ng dasal, ano ang mga kailangan nating iset up para sa dasal, at paano gawin ang lahat ng ito. Dito mo matututunan ang lahat ng basics. Para masulit mo ang course na ito ay panoorin mo ang lahat ng mga videos tapos i-practice mo sa araw-araw mo na pagdasal. Siyempre kailangan natin ng practice sa pagdarasal dahil ito ay gagawin nating habit na patuloy nating gagawin sa buong buhay na natin. Sana ma-practice nyo para masulit nyo yung course na ito. Ang pagdasal sa pinakasimpleng pagsasalita ay ang pakikipag-usap sa Diyos. Pwede ka rin makipag-usap sa mga engkanto o mga anghel o mga santos, pero ang pinaka-direct natin na kakausapin ay ang Diyos. Kung makikipag-usap ka sa ibang nilalang, kumbaga tutulungan ka lang din nila na makipag-usap sa Diyos. Normal na bahagi ng ating buhay ang pagdasal at kailangan talaga natin yan gawin araw-araw o gabi-gabi din dahil ito ay ang pagkain para sa ating spirito. Kailangan natin ito para lumakas ang ating spirito. Kasama na ito sa pamamaraan nga na sineset din natin ang ating mga isipan sa kung ano ang kailangan nating isipin sa buong araw at pagkatapos ng araw na yan sa sunod na mga araw, at araw-araw nating sineset yung isip natin para maging aligned tayo sa Diyos. Maraming iba't ibang klase ng pagdarasal at wala naman tayong masasabi na isa lang ang tama, pero ito ang binigay sa akin nga na pamamaraan ng mga puting engkanto sa kung ano ang pinaka-basics sa pagdarasal. At ito yung ginawa kong sistema para maipamahagi sa lahat ng mga tao sa kung ano nga yung tinuturo ng mga puting engkanto sa kung paano sila nagdarasal papunta sa Panginoon. Ang pinakamaganda ay magdasal tayo sa araw at sa gabi. Ang ginagawa ko at ang tinuro din sa akin ay kakagising ko pa lang ay magdasal ako, tapos bago ako matulog ay magdasal ako. So dalawang beses at least sana. Pero kapag sobrang busy mo talaga ay pumili ka na lang ng isa sa araw o sa gabi. Pero pinakamaganda talaga ay pareho. Ilang minuto lang din naman ang pagdasal na ito. So sana ay magawa mo kapatid na araw, gabi ang pagdasal na ituturo ko dito. Kung nasanay ka na doon sa proseso na ito ay maaaring tumagal lang ito ng limang minuto. Ikaw, di ba, hindi ka naman nakakalimot or lum- lumiliban sa pagkain. So kailangan ay ganun din ang attitude or ugali natin sa pagdasal. Huwag natin ipapaliban ang ganitong klaseng gawain dahil ito ang pagkain ng ating spirito. Araw, gabi, dasal. Gaya ng sinabi ko ay importante magdasal tayo dahil nga ay nakikipag-usap tayo sa Diyos. Tapos ito ang pagkain sa ating spirito. Pero bukod pa dyan ay talagang sineset natin yung isip natin para hindi tayo mag-alala sa kung ano ang mangyayari sa ating mga buhay. Ito yung pagkakataon din natin nga na magpasalamat sa ating Panginoon at yung mga hinihiling natin ay mahingi natin, tapos mapapalakas din natin ang ating mga espiritu nga sa paggawa ng paulit-ulit na dasal. Ang Diyos mismo ay hindi nangangailangan naman sa dasal natin. Tayo ang nangangailangan sa Diyos kung kaya kailangan natin magdasal. So sana palagi mong isipin na ang pagdarasal ay ang nakakatulong sa ating mga sarili. At hindi lang ito bagay na parang optional. Kailangan talaga nating magdasal para mag-survive tayo sa spiritual, katulad ng pag-survive natin sa material or physical, sa ating pagkain or di kaya ay pag-exercise. Ang nagpapalakas sa dasal ay ang patuloy nating pagdarasal, tapos ang pagkasinsero natin, yan ang nagdedetermine na nga sa kung gaano kalakas yung dasal natin. Kasabay nga sa pagdarasal natin ay ang pinaka kailangan natin talagang mindset ay ang panalangin natin ay ang ating buhay. So kung nagpapakabanal tayo, syempre mas malakas yung dasal natin at maririnig tayo ng Panginoon. Konektado yung dalawa eh. Kapag nagdarasal ka, matutulungan ka para maging banal. Tapos kapag nagpapakabanal ka, matutulungan ka naman para lumakas yung dasal mo. So magkaugnay yung dalawang bagay na yan. Yung dasal natin at yung araw-araw nating mga ginagawa na kaugnay sa kabanalan. Basahin nyo rin yung Landas ng Kabanalan para malaman nyo nga yung iba't ibang mga habits na tinuturo ko nga sa kabanalan. So dito ko ibabahagi ang iba't ibang mga bahagi ng pagdasal. So ang pinaka-basic, may tatlong bahagi ng pagdarasal. At ang tatlo na to ay pagpapalakas, paghiling, at pagpapasalamat. Iisa-isahin ko yan sa mga susunod na video, pero binahagi ko lang sa inyo kung ano ang pinaka-basic na elemento or aspeto ng pagdarasal. Kung titingnan nyo ng maigi, ang lahat ng mga dasal na formula prayers ay merong kahit papaanong mga ganyang klaseng bahagi doon sa mga dasal. So kumbaga ito yung pinaka-basic na aspeto na makikita natin sa lahat ng dasal. Or at least lahat ng mabuting dasal o kumpletong dasal. Mag-imbestiga kayo sa iba't ibang mga dasal sa kung ano nga ang nakikita nyo. Kung nakikita nyo ba yung tatlong basic na aspeto na sinabi ko dito ngayon. Ang unang kailangan natin nga gawin ay ang sign of the cross. So mag-sign of the cross tayo in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. At ito lang ay ang pagbukas natin sa dasal. Kung pansinin niyo, hindi pa ako nag-amen kasi yung amen naman ay ang pagsarado ng dasal. So malalaman niyo kung ano ang amen mamaya at kung ano ang pagkakabuo-buo ng lahat na may kasamang amen. Ang pagpapalakas ay ang pagdarasal nga para kargahan or pakainin ang lahat ng mga powers natin or kakayahan. Kaya nga ay sinasabi, Panginoon, nagdarasal po ako ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong Luwalhati. Siyempre, idarasal natin yung buong prayer, hindi yung title lang. So, Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Okay, tapos yung Hail Mary, full of grace, the Lord is with you, blessed and glory be to the Father, and Son, Holy Spirit. Lahat yan, sasabihin natin yung buong dasal, pero hindi natin sasabihin yung Amen. So, tatlong Our Father, tatlong Hail Mary, tatlong Glory Be. Ang dinarasal ko kasi English, ang pagdarasal ko kasi yan ang kinagisnan ko at saka nasanayan ko mula pa sa kabataan ko. Pero kung ano yung komportable nyong language ay yun yung gamitin ninyo. So dito may Ama Namin, Aba Ginoong Maria at saka Luwalhati. Pareho lang yon doon sa Our Father, Hail Mary at Glory Be. So kapag nadasal na natin yon, walang amen doon sa dulo ng bawat isa, ay mag-aamen na tayo pagkatapos ng huling Glory Be or huling Luwalhati. Pagkatapos ng lahat ng dasal na yan, yung tatlong Our Father, tatlong Hail Mary at tatlong Glory Be, ay magsasabi ka ng isang beses ng Amen or pwedeng Amen Jesus. Tapos, hipan mo yung mga orasyon mo at mga gamit, mga perlas, lahat ng mga inaalagaan mong kakayahan, power or anting-anting, agimat, ay hipan mo pagkatapos ng Amen Jesus. Amen Jesus. So yan, hipan mo lahat ng mga yan. Kasama pa rin dito sa pagpapalakas ay ang pagsambit mo ng mga orasyon na inaalagaan mo para makargahan mo din doon sa ginamit mong pagdasal ng tatlong Our Father, tatlong Hail Mary at tatlong Glory Be. So yan, magsasabi ako ng mga orasyon sa part na ito pagkatapos nga ng Amen Jesus na yon at ihip. Sabihin nyo yung title ng orasyon tapos yung mismong orasyon. So blah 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 blah. Okay? At gusto nyo rin pagganahin yung mga orasyon na yan ay pagkatapos nga ng orasyon ay hihipan nyo rin yung sarili nyo or yung gamit nyo ng pagkatapos ng Amen Jesus. So halimbawa meron kang pakobol or panipas, tapos nag-Amen Jesus kapag katapos ng orasyon, hipan mo yung sarili mo. Tatlong beses yung ihip, yun yung standard na pag-ihip sa mga bagay. Ang susunod naman na bahagi ay ang paghiling sa kung ano ang gusto nating mangyari sa buhay natin. So ikaw na bahala kung gusto mong maging spesipiko. Panginoon, gusto ko po na magkaroon ako ng trabaho. Sana po ay gumaling ang sakit ng aking kapatid or aking anak. At sana po ay magkaroon ako ng kalinawan sa aking isip sa kung ano ang gagawin kong desisyon sa sunod na bahagi ng aking buhay. So yun, mga examples lang din, kayo na bahala sa kung anong gusto nyong hilingin. So pagkatapos ng paghiling mo, ganun pa rin, Amen or Amen Jesus. Ang sunod at huling bahagi naman ng ating pagdarasal ay ang pagpapasalamat. So magpapasalamat lang tayo sa lahat ng biyaya na natatanggap natin sa ating buhay. So salamat po Panginoon sa buhay, salamat po sa pamilya ko, salamat sa kalusugan ko, salamat sa pagkakataon na matuklasan ko ang spiritual na katotohanan, mga ganyan ba? Kayo na bahala sa kung ano ang gusto nyong pasalamatan, pwedeng pangkalahatan lang sa lahat ng bagay, or mas maganda nga rin na may spesipiko ka na sasabihin dahil maapektuhan ka din dito sa mood mo dahil mas mararamdaman mo yung pagpapasalamat doon sa bagay na yan. Tapos pagkatapos din ng pasasalamat, ganun din, Amen at Amen Jesus. Isang pagsalita ko lang tungkol sa Amen. So kapag sinasabi mong Amen ay parang tinatanggap mo kung ano man ang binitawan mong salita. So sinasarado mo kung ano yung dasal mo at sinasabi mo na parang so be it, Na mangyari nawa, hari nawa, parang ginagawa mo na desidido ka na na yan talaga ang dasal mo. So yan yung Amen. At mas nadaragdagan lang ng kapangyarihan kapag sinabi nating Jesus kasi ang Amen Jesus parang sinasabi mo, mangyari nawa sa pangalan ni Jesus. So parang in the name of Jesus, in, in Jesus name, parang ganyan din yan. So Amen Jesus, parang pinaikli lang natin kaysa sabihin mo in Jesus' name, Amen. Sinabi mo lang Amen Jesus. Kadalasan ganyan din naman ang magiging huling bahagi ng pagsambit ng orasyon. So magagamit niyo yung Amen Jesus. Ang pag-ihip ay importante kasi yung spiritual ay spirito at ang spirito ay hininga. So lahat ng yan na mga dumadaloy nga na mga thoughts natin or pag-isip sa ating isip ay lumalabas sa ating bibig at yung bibig natin ay gumagamit ng hangin or spirito para nga magbigkas tayo ng mga salita. So kaya ang pag-ihip ng mga dasal natin ay importante para lang sabihin din natin na yun ang gusto nating mangyari or kinakarga natin sa kung anumang bagay or papunta sa anumang lugar. Depende kung saan ka paihip, dun yung intention mo sa kung saan or sa kung ano ang gusto mong maapektuhan ng dasal na yon. So usually ang pag-ihip ay tatlong beses. So parang ganyan. Pero hindi naman kailangan na ganun ka lakas. Pwede lang ganun. So, papasadahan ko lang ng buo ito para malaman nyo kung paano gawin. So, una yung sign of the cross in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Panginoon, nagdarasal po ako ng tatlong Our Father, tatlong Hail Mary, at tatlong Glory Be para palakasin ang lahat ng kakayahan ko at kapangyarihan. So, ang mangyayari niya, sasabihin ko, Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, will be done on earth as it is in heaven, blah, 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 blah. Tapos tatlong beses, hindi ako magsasabi ng amen. Tapos yun, Hail Mary, full of grace, Lord, sweetly blessed are you among women, blah, blah, blah. Tapos, glory be to the Father, Son, Holy Spirit, who was speaking is now and ever shall be. Okay, so yan, tatlo yung Our Father, tatlong Hail Mary, tatlong Glory Be. Tapos yung pagkatapos ng huling Glory Be, tsaka ka lang magsasabi ng Amen, Jesus. Tapos hihipan ko yung mga libro ko ng orasyon, mga perlas, lahat ng mga gamit ko. Okay, lahat yan. Tapos yung sarili ko. Pagkatapos noon, yung sunod naman na part na kasama pa rin ang pagpapalakas, yun, magdarasal ako ng mga orasyon ko. So yan yung libro ng orasyon, yung mga importante kong darasalin, lalo na yung mga para depensa sa sarili ko at yung pansarado at pansumbalik. Yung mga essential ng mga orasyon, yun yung pinaka-importante. So yung lahat ng mga pangdepensa at yung pagdiskomunyon kung kailangan. Depende yan kapag manggagamot kayo, pero kumbaga yung pinaka-importante is yung pangdepensa sa sariling katawan. Yan yung mga orasyon na pinapagana mo pagkatapos ng pagpapalakas na dasal Para yun yung tumalab sa sarili mong katawan. Tapos lahat ng orasyon pagkatapos niyan, ng lahat ng mga orasyon, sasabihin ko, Amen, Jesus. Pwede rin yung tatlong Amen, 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 Jesus. Parang mas pinalakas mo lang yung pag-amen mo doon sa dinarasal mo. Tapos yun, ang sunod, tapos na yung pagpapalakas na dasal, tapos orasyon. Pagkatapos naman ng pagpapalakas, nandito na tayo sa paghiling. So yun, magdarasal ako, Lord, sana po ay bigyan niyo po ako ng ganito. Naghihingi po ako ng ganito. Nandito na din sa paghiling, yung paghingi ng tawad. So dito rin tayo magsusorry sa mga kasalanan natin or mga mali natin sa buhay at sana ay tulungan nyo kami, Lord, para maayos yung mga mali namin. Nandito tayo sa part na ito sa paghiling. Pati yung mga request natin na sana po ay magkaroon kami ng trabaho or sana po ay magkaroon ako ng pangangailangan ko sa ganitong bahagi ng buhay ko. Sana po magkaroon ako ng asawa or di kaya mga ganyang mga request. Kahit anong request actually, basta ay naaayon sa kalooban ng Diyos ay pwede tayong maghiling sa part na ito. Dito sa paghiling ay kasama na din yung paghiling ng patawad kapag meron tayong mali or kasalanan. Pagkatapos ng lahat ng hiling, Amen, Jesus. Sunod naman na part ay ang pagpapasalamat. So dito tayo magpapasalamat sa lahat ng mga tao, bagay, pangyayari na mga biyaya sa ating mga buhay. So pwede kayo magsabi sa pinaka-importante nyo mga tao or mga biyaya sa buhay ninyo. Tapos pwede nyo rin pasalamatan ang Panginoon sa sakripisyong ginawa niya sa krus or kahit ano man na gusto nyong pagpasalamatan. Pagkatapos ng lahat ng dasal na ito ay Amen, Jesus. Pagkatapos ng lahat-lahat, nandiyan ka na ulit sa sign of the cross in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tapos, Amen, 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 Jesus. Or pwedeng Amen, Jesus kung gusto mo Amen, Jesus lang, pero mas maganda kasi yung Amen, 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 Jesus. Ang maganda sana ay nakaluhod ka para sa pagdasal, pero kapag hindi mo kaya ay pwede kang umupo. At ako, ang ginagawa ko ay nakaupo naman ako doon sa first part sa pagpapalakas, lalo na dahil ako, marami akong orasyon na inaalagaan. Pero dati nga ay ginagawa ko, nakaluhod talaga ako sa lahat ng parts ng dasal. Pero ngayon, ginawa ko na lang is nakaupo ako doon sa pagpapalakas na part, pero doon sa paghiling at pagpapasalamat, doon ako nakaluhod. Kasi mas importante kapag humihiling ka, ay meron tayong humility or pagpapakumbaba. Kasi humihiling tayo sa Diyos ng mga pangangailangan natin. Simple lang ang setup para sa dasal. Magharap tayo sa silangang bahagi. So maghanap ka kung saan yung part sa bahay mo na pwede kang magharap nga sa silangan. So gamit ka lang ng compass para malaman mo kung saan yung silangan ng bahay mo. Tapos maghanap ka ng pwesto na pwede kang makaharap sa silangan, lalo na kapag meron kang bintana doon sa bandang yun, mas maganda. Lalo na kapag nagdarasal ka sa umaga, maganda rin yung effect na nagdarasal ka na nakaharap sa araw. Para sa kasuotan, mas maganda ay hindi lang tayo nakahubad or nakabrief or panty, ganon. Maganda sana ay at least may shorts tayo at t-shirt or sando, hindi lang tayo nakahubad. Pero ang pinaka the best talaga is meron tayong puting t-shirt or di kaya sutana kapag meron kayong sutana na Lalo na yung nabili nyo galing sa amin, yun yung pinakamaganda kapag gusto nyo yung pinaka-stricto talaga. Pero importante lang talaga ay desente tayo, hindi lang tayo nakahubad magdasal. Kasi syempre, nakaharap tayo sa Panginoon. Pero makakaintindi naman ang Panginoon kapag halimbawa sobrang init doon sa lugar natin. Pero wag lang tayo nakahubad talaga. So magbihis man lang tayo na meron tayong salawal at meron tayong sando, wag lang yung talagang hubad. Makakatulong ang mga kandila kapag magsisindi tayo ng kandila kasi ito ang liwanag para sa ating mga dasal. So yung pagsindi natin ng kandila ay gagawin natin bago tayo mag-sign of the cross. Sa simula, sindahan natin, sign of the cross, gawin natin ang lahat ng mga dasal, tapos ang huling sign of the cross, tapos amen, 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 Jesus. Pagkatapos noon ay papatayin natin yung mga kandila gamit ng ihip, amen, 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 Jesus, tapos pwedeng magsindi tayo ng isang kandila para sa lahat na ng ating mga dasal. Pero kung meron tayong espesyal na hiling, ay pwede natin gawin na kada hiling ay isang kandila. So kayo na ang bahala kung gaano kaimportante nga ang mga hiling ninyo. Pero hindi naman kailangan sobrang daming kandila. Pwedeng pangkalahatan sa isang klase ng hiling ay isang kandila. Tapos depende lang din kapag meron kayong mga special na hindi naman palagian din na hiling ay pwede kayo magsindi ng kandila para doon. Isa din na pwedeng gamitan ng pagsindi ng kandila ay kung birthday ng mga tao or meron kayong special na intention nga na hindi naman palaging nangyayari. Pwede rin ito sa death anniversary ng tao. May iba't ibang kulay ng kandila pero ang pinaka pangkalahatan na pwede nating gamitin ay ang puti. Mas maganda yung bagong puti, hindi yung mga puti na parang nirecycle na. Sana makagamit kayo ng mga kandila. Ang favorite kong gamitin yung medyo mas makakapal para matagal bago maubos. Ang mga puting engkanto at tao, isa lang ang Diyos, at mas malapit pa nga ang mga puting engkanto sa Diyos kaysa sa tao. Ang hindi nga alam ng mga tao ay yung itim na engkanto at puting engkanto magkaiba yan. Ang mga itim na engkanto, yun yung pumanig kay Satanas, yung mga puting engkanto pumanig yan sa Panginoon. Kaya nga ang mga puting engkanto ang nagturo sa akin ng mga ganito para mas mapalapit ang tao sa Panginoon. Nasa inyo na kung ano ang pamamaraan ng pagdasal na gusto nyong gawin, pero ito po ang binabahagi ko sa inyong teknik paano magdasal na galing nga sa mga gabay natin na mga puting engkanto. Ang altar natin ay simple lang, basta nga nasa silangan siya at naka-safety yung mga gamit natin, at kung po pwede ay sana ay hindi makakapasok or makakabukas kung halimbawa ay portable na altar or cabinet ang gagawin yung altar. Ang kahit sinong tao, maganda sana na kayo lang ang makakapasok or makakabukas sa mga altar ninyo kasi sagrado ang mga lugar na yan at ayaw natin ng kung sino-sino lang ang makahawak sa mga gamit ninyo. Yan ay kung meron lang kayong option or space para gawin ito sa sarili nyong mga bahay or kwarto. Tapos yun nga, doon tayo magdarasal sa araw at sa gabi gamit nga yung gabay sa araw-araw or araw-gabi na pagdasal.
Kapatid, congrats sa pagtatapos dito sa Gabay sa Pagdasal course. Napakasimple lang ng mga binabahagi ko rito pero malaking tulong na ito sa iyo sa pag-improve sa iyong prayer life, kapatid. So sana magawa mo ang mga tinuturo ko dito. Kapatid, sana makapagbigay ka ng feedback sa kung ano ang tingin mo dito sa Gabay sa Pagdasal course para mas marami pa akong matulungan kung sakali na meron akong kailangan nga baguhin or idagdag dito sa course na ito. Kapatid, sana maibahagi mo ang course na ito, lalo na sa mga tao na sa tingin mo nangangailangan nga sila ng pagdasal sa buhay nila. Or di kaya yung mga tao ay gusto magdasal pero hindi nila alam kung paano at uh, saan sila magsisimula. So ito yung course para sa kanila. Kapatid, kung nakakuha ka ng halaga or value sa course na ito, ay sana makasubscribe ka sa mailing list ko para malaman mo yung mga ibang events or courses or memberships na lalabas sa susunod na mga panahon. At i-download mo lang din yung Gabay sa Pagdasal in written or P D F form para pwede mong balikan kung gusto mo. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kapatid at God bless.